Ng falls dahil nagbaksakan yung mga bato rito. Yung isang part na bato na yan, doon galing yan mga tol. Yan, yung ibang part na bato yan, yan. Halos nagbaksakan. Nung panahon ng pero pagbaba nyo dyan, guys, dire-diretso lang. Walang akyat, wala pababa. Tour guide. Kuya Kim! Si Camp Silva. Narinig mo na yan, Camp Silva? Ito lang yan sa may, ano, sa may Calauan, Laguna. Good morning, good morning. Welcome to my vlog. Leo Moto.
Hey.
Leo Moto. Today's vlog, pupunta kami ng Calauan, Laguna sa Camp Silva. Sama si Leo. Saka si Boss.
Hello.
Yan sila. Grabe kasama ko, kala niya motor yung hawak niya. So dito kami ngayon sa may bandang Los Baños na kami. Time check is 6:15 AM na ang umaga. Alright guys. So ayun, ito isang fender. Tanggal na rin. Oo. Ito yung ano, no? Mount Makiling, no? Ano doon tayo pupunta, tol? Sa bundok na yun.
Ay, lang yan.
Let's go! Tara. Uy, bumabagay yung poste. Kita mo?
Putang ina nyo, <laughs> gago, mababangga yung poste.
<laughs> Gago, hindi. Joke lang. Uy, yung poste, oh! Yan ang sabi ko sa'yo, kapag nga tayo sa poste, eh.
Lagyan ng poste, no? Eh, paano kaya pag madilim yan, putragis tayo, mamaya mapangga natin kayo.
Di, may reflectorize naman.
Ha?
May reflectorize.
Sobrang liblib na rito, no? No? Parang nasa ano na tayo, Ilocos. <laughs> May farm dito ng mga saging.
Pero nakapunta na dyan.
Oo.
Kaya mag-aircon, parang mga presko na rito.
Oo, huwag daw mag-aircon, sabi ni chairman.
Saan na natin yung bintana? Fresh na fresh na.
Sarado pala yun, no? Camp Silva. Wala nagsabing sarado.
Hindi naman daw ko nagtanong.
<laughs> Ito RJ, oh. Ayan, oh. Oh, ayan. RJ Hot Spring. RJ.
Sa itaas po.
Yung Camp Silva sarado eh, no?
Ah, sarado po yun. Matagal na po. May inaayos po yun eh.
Yun, nandito kami sa Barangay Perez sa Calauan, Laguna. Ito yung sasakyan namin. Sa ngayon, ano, sarado pa yung Camp Silva. Nandito kami napadpad sa may RJ Hot Spring. Sa ngayon, hindi na alam kung saan papunta yung Camp Silva kasi wala naman mag-tour sa amin, nag-tour guide. Try namin saan banda rito. Tanong tayo. Magandang umaga, sir. Sa yung Camp Silva, Camp RJ pala. Ay, yung RJ. Dito po. Dito.
Diretso lang.
Ah, diretso lang po. Galing ho kami sa ano eh, sa Camp Silva, sarado pala yun dun.
Sarado.
Mm. Doon di po kayo papunta?
Oo.
Ah, sabay na lang tayo pala kuya. Ay, release ng tren, no?
Opo.
Okay.
Doon yan.
Pero hindi na dumadaan ng tren dyan, di ba?
Meron pa po.
Ay, meron pa. Buti hindi umulan ngayon. Kahapon nag-uulan, ano? Yun, no? Hmm. Release ng tren. Doon. Papuntang Blumentritt. Tara.
Hindi tayo?
Yan. Grabe, oh. Oh, trekking, di ba? Ang daming pinya, no? Siguro hindi pa tag, ano, tagsibol.
Oo,
1, 2, 3. Grabe, guys, oh. Ah. Ang daming pinya. Kaso wala pang bunga. Ay, ay, di ba sa ibabaw?
Yan. Baliktad.
Ah, sa ibabaw ang bunga niyan, di ba?
Sabi sa ilalim daw.
Ilalim yan.
Hindi sa ibabaw.
Babaw yan.
Ibabaw yan.
O, nasa na nga. Bubunutin mo yan sa ilalim yan.
Ugat sa ilalim. Sa ibabaw. O, tanong na kay kuya. Di ba ang bunga niya nasa ibabaw na? Oo. Oh. Sabi sa inyo eh. Sa ilalim daw yung kamote.
Andito si Kuya Kim. Lagi tandaan, ang buhay ay weather, weather lang. <laughs> Mga ilang ano na tong RJ? Ilang taon na rin bukas? Bago lang ba to? Ha?
Months lang.
Ah, months pa lang. So bago-bago pa lang tong RJ Hot Spring na to. Eh, pwede rin mag-overnight dito.
Opo.
Hmm. Dapat nagdala rin tayo hollow blocks para nakatulong tayo. Ay, padaanan niyo muna to sila, kuya.
Naman eh.
Yan. Mainit?
Oo. Medium lang.
Warm.
Pwede na.
Room temp lang, room temp.
Tanong natin kung magkano yung entrance sa cottage dito. Magkano po ba ang entrance dito kaya?
Ang entrance po, 30.
30.
Ang cottage, 500.
500. Eh, balak sana namin magano lang, magtampisaw lang.
Po, ang ano namin dito, pag wala akong cottage, 50 po ang inaano namin sa, opo, sa ano, sa ligo.
Oo. 50? Oo. Sa ligo.
Opo.
So pagka ano, 30 pesos, may cottage.
Opo.
Tapos yung pag walang cottage, yung ligo lang o ano, 50 pesos na.
50 po pagka yung ano.
Oo. Sige po.
Opo.
Doon na lang kami sa 50. <laughs> Sasaglit lang ho kami kasi pupunta ho kami ng Majayjay.
Opo. Wala. Ah.
Okay na, ligo tayo. Mapawala ng antok. Buti nakisama yung panahon mga tol. Hindi tayo inulan. Chairman, anong temperature ng tubig? Tingin mo?
Nasa ano, 80, 70.
Mainit, no?
80, 70.
Grabe, no? Pero linaw, no?
Oh, linaw. Kaya lang naman lumalabo dahil dun sa ano, yung lupa dun sa ilalim.
Sa ano yung lupa sa ilalim. Pero napaka-natural yung tubig, ano, no?
Malinaw.
So, sa 5, 1 to 10, anong marirate mo rito sa ano na to?
Mga 8, 9.
8, 9, no? Ito, tanungin natin si Leo Moto. Leo Moto, anong marirate mo sa ilog na to? Sa RJ Hot Spring?
11.5.
11.5? Puta, sobra ka sa 10, ha? Sana oil. Nagmamahalan doon, no? Tinan mo, oh. Malalim?
Malalim, boss? Dito.
Ha? Oo nga, no? Ah, tara, ligo tayo. Let's go. Grabe, oh. Mainit nga yung tubig, mga tol. Parang ano siya. Hindi naman sobrang init. Yung maligamgam.
Takot ako. Kala ko ano, hito. <laughs> Hito. Yun oh. Ah, di po. Guys, si Tarzan. Sawa ni Tarzan. Yun oh. Hi guys.
Laki!
Oh. Ito nga. Sana. Tara, kuha tayo ng santol. <laughs> 1, 2, 3, action!
Ikaw masakit dito.
<laughs>
Huwag muna tayong umuwi.
Boy, boy, gumagalaw. Hindi siya yung typical na ilog na maligo lang kayo. Dito talagang gusto mo lang standby sa lahat ng tubig, no?
Gusto mo lang ano, huminga.
Huminga, no?
Hi, vlog!
Hi, vlog. Nakaka-relax. Yung upo ka lang sa gilid, no? Kasi yung init niya, no? Tapos yung ganito, oh. Sana oil. <laughs> Mahaba rin yung ilog, mga tol, no? Mula doon sa dulo hanggang dito. Yan. Let's go.
Mundo Majayjay. Oh, hindi kayo pumasok dalawa.
Ano yan? Yun, di kayo pumasok dalawa.
Sorry, sorry, sorry.
Sorry, sorry.
Sorry, sorry.
<laughs> Sorry, sorry na lang.
I give my chance to absent, absent because this the lugar is so beautiful.
Ito ano? Ah, okay. Yun. Thank you. Biyaya tayo. Next destination agad. Let's go.
Alright. Sir, thank you po. So, 50 pesos yung binayaran natin dito sa environmental fee. Let's go. So guys, naghahanap kami ng kakainan ngayon dito sa malapit sa barangay ng Taytay, Majayjay, Laguna. Ito, baka meron dito kainan. So guys, doon pa lang sa pinto, doon sa may labas, may maghaharang sa inyo para magbayad ng 50 pesos. And pagdating nyo rito sa location ng pagpasok ng Taytay Falls, eh, bibigay mo to kay nanay. Ito ang pinaka ano natin, entrance. Opo. Salamat po, Nay. Ando po si Tatay Jun. Puntahan si Tatay Jun. Let's go. Let's go. Eh, bali ito na yung pinaka-trekking natin, no? Itong part na to. Pero pagbaba nyo dyan, guys, dire-diretso lang. Walang akyat, wala pababa. Tour guide. Kuya Kim! Hi guys, dito na kami sa may malapit na sa Taytay Falls o Majayjay Falls. Naririnig-rinig ko na yung tunog ng hampas ng falls. Ay, malapit na tayo guys. So today's Thursday, wala namang ganong tao ngayon dito sa Taytay. Kadalasan nagkakaroon ng maraming mga guests pagka Friday, Saturday, Sunday. Mas mabuti talaga ang pumunta ng weekdays, no? Parang solong-solo mo yung falls pumunta. Maligo ka mag-isa o maligo ka ng mga tropa mo. Eh. Yan. Ay, Jun! Good to see you, tatay.
Ay, napabalikan.
Oo. Nangyari yan, tay? Bumaksak. Ay, bumagyo.
Mayo.
Itong Mayo lang.
Yung bagyo kung
Oo. Ah, sayang. Sana magawa ng paraan, no? Para at least, ano,
tatanggalin po ng ano,
bumalik ko sa dati. Tigil ko ngayon, no?
DNR.
Lalagay rito. Pag pupunta kayo ng Taytay Falls, lagi nyo makikita rito si Tatay Jun. Tatay Jun! Ayun! Si Tatay Jun lang sa kalam! Solid! G! Let's go!
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Itong Taytay Falls, medyo may pagbabago lang, no, sa itsura ng falls dahil nagbaksakan yung mga bato rito. Yung isang part na bato na yan, doon galing yan mga tol. Yan, yung ibang part na bato yan. Halos nagbaksakan. Nung panahon ng bagyo, nung last May, bumagyo daw dito at nagsimula na magbaksakan yung ibang bato. And sabi ni Tatay Jun, na ayusin daw to ng DPWH. Yun, oh. Yun! Taytay Falls! Hey! Alright, pupunta kami ngayon dito sa may Kamay ni Jesus. No? So ngayon, di tayo magmamotor. May isa tayong subscriber na igaya gamit yung itong kotse to. Yan. Yay! Thank you. Yan. Tara. Kamay ni Jesus. Let's go.
Bossing! Sa amin yung ano, papuntang Kamay ni Jesus. Sige po, thank you po.
Okay. Kamay ni Jesus dito banda sa kanan. Ito kasi papunta na natin, Luisiana to eh. Diretso. Tanong tayo rito, tanong tayo. Sir, saan yung kamay ni Jesus? Ah, diretso po rito. Unang kanto kanan.
Wala na kasing signal dito eh.
Is dito tayo ngayon sa Kamay ni Jesus sa may Lucban, Quezon. Pupuntahan natin at aakyat tayo doon sa taas mismo sa kay Papa Jesus. Let's go, tol. Let's go.
Let's go!
Let's go. Papakita ko sa iyo, tol. Yan. Kamay ni Jesus. Yan yung kamay ni Jesus, mga tol. Let's go. Let's start. The grotto right this way.
Yan mga tol. And talagang nakakagaan ng feeling, no? Pagka dinadalaw mo o namamanata ka sa isang lugar na may gusto kang ihiling sa mga mahal mo sa buhay, eh, matupad para sa aking mga pamilya at para din sa akin mga tol. Kaya pinagdasal ko rin sa mga viewers ko, sa mga subscribers ko, o followers ko na good health and keep safe always. God bless and ride safe. Alright? Biyaya tayo pa uwi. Yan. Try natin umakyat dito sa taas. Kung pwede lang, kung pwede. Sarado. Ito yung mga kaakyat dito. Tignan natin ito isa. Yun pala siya. Welcome to our retreat house. Enjoy your stay. Negative.
Pati sa wala pa tayo yan.
Ganda, no? Noah's Ark, no? Hindi pwede siyang pasukin sa loob. Ano siya eh? Retreat house. Pag may mga nakabook lang. Itong side na to, ito yung 10 Commandments.
Ayan,
Mahalin mo ang iyong kaibigan. Sobrang ganda nung makikita mo. Parang mare-recall ka sa kung ano yung laman ng Bible. Yun, ganun yung feeling na namin dito sa Kamay ni Jesus. Di ba, tol?
Oo.
Yeah. Nag-enjoy ka ba, tol?
Joy, sa birthday ni ano, ni Leo.
Enjoy, yeah. Leo. Yay!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There.
All the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.